Ngayong araw pag-uusapan natin ang kwento ng mag-asawang may maganda sanang kinabukasan sa Hawaii, ngunit nawasak ng paninira at pagdududa na nauwi sa karahasan. Bago tayo magsimula ay huwag kalimutang mag-like at pindutin ang subscribe button at notification bell para laging updated sa bago nating Tagalog True Crime Stories. Si Catherine Bautista Esteves ay ipinanganak noong March three, nineteen seventy-two sa Mangaldan, Pangasinan. Siya ay kilalang tahimik, mabait at mahinhin. Isang tipikal na magandang dalagang Pilipina na lumaki sa probinsya. Noong nineteen eighty-eight, ang kanyang lolo na si Ludovico ay uuwi ng bansa galing Hawaii para magretiro. Kasama nito ang kaibigang Pilipino na nagtatrabaho din sa Hawaii, ang twenty-six years old na si Steve Dingle, para maghanap ng asawa. Si Steve ay isang Filipino immigrant sa Hawaii at nagtatrabaho sa isang malaking hotel doon bilang bellboy. Habang nasa Pilipinas, maraming ipinakilalang babae sa kanya, ngunit wala siyang nagustuhan dito. Pero nang makita niya si Kathy ay dito siya nagka-interes na tinutulan naman ni Ludovico dahil ang kanyang apo ay sixteen years old pa lamang noong mga panahon na iyon. Sandali lang nakapag-usap sina Steve at Kathy habang nakabantay ang kanyang lolo dahil pabalik na rin siya ng Hawaii noong araw na iyon. Nagustuhan ni Steve si Kathy dahil sa maganda ito at marunong mag-English. Nakita din niya na masipag ito at may pangarap sa buhay dahil sa pursigido si Kathy makagraduate at pumasok ng kolehiyo. Si Kathy naman ay napapaisip din sa ipinapakitang interes sa kanya ni Steve dahil makakatulong ito para makarating siya ng ibang bansa at kumita ng mas malaki at matakasan ng kahirapan at kaguluhan sa Pilipinas na noong panahon na iyon ay dumadanas ng krisis. Pag-uwi ni Steve ng Hawaii ay hindi niya maalis sa isipan si Kathy, kaya't sinulatan niya ito. Habang lumilipas ang mga buwan, niligawan niya ito sa pamamagitan ng pagsulat ng mga love letters. Talagang nagtiyaga siyang mangulit kahit na hindi siya sinasagot ni Kathy. Nag-aatubili kasi si Kathy na sagutin si Steve dahil nga tutol ang kanyang pamilya at bata pa siya. Noong panahong iyon, si Steve ay nagtatrabaho ng husto bilang bellboy para makapag-ipon upang madala niya si Kathy sa Hawaii at manirahan na doon. Kahit na hindi pa rin tumutugon si Kathy sa kanyang mga sulat ay may plano na si Steve na dalhin si Kathy doon. Dahil nga interesado si Kathy sa magandang kinabukasan na maaaring maibigay ni Steve sa kanya, ay tinawagan niya ang kanyang tiya Ida sa Hawaii upang magtanong tungkol kay Steve. Si Ida ay nakatrabaho na ni Steve sa Hawaii at sinabi niyang si Steve ay masipag at mabait. Dahil sa impluwensya ni Tita Ida ay unti-unti nang tinanggap ng pamilya ang panliligaw ni Steve.
Steve sent me a letter to pass on to Kathy. Maybe it was a love letter.
Later.
She saw that Steve was really pursuing her. So she asked me what Steve was like.
And then he asked me, how is Steve? How
I told her he is a really good guy.
Pinayagan na rin nilang makipag-usap at sulatan ni Kathy si Steve. Ngunit hindi lang pala ang pamilya ni Kathy ang naging hadlang sa namumuong pag-ibig ng dalawa. Pati ang pamilya ni Steve ay tutol kay Kathy. Sinasabing gusto nilang katulad ni Steve ang mapangasawa nito o kaya'y galing sa isang mayamang pamilya. Ngunit hindi sila pinakinggan ni Steve. Sa pagtatangkang putulin ang ugnayan dalawa ay nagpaimbestiga ang pamilya ni Steve sa Pilipinas. Sinusubukan nilang humukay ng chismis na maaaring ikasira ni Kathy. Sabi nila na may laging kausap na lalaki si Kathy sa paaralan at baka kasintahan na niya ito. Ngunit hindi ito pinansin ni Steve. Bagkus lalong pinaghandaan ni Steve ang araw na dadalhin niya si Kathy sa Hawaii. Nang eighteen years old na si Kathy, bumalik si Steve sa Pilipinas noong nineteen ninety at inalok niya ng kasal si Kathy. Ikinasal din sila noong taong iyon, ngunit hindi dumalo ang pamilya ni Steve maliban sa ilang kamag-anak. Kaya't makikita dito na hindi pa rin tanggap ng mga magulang ni Steve si Kathy. Matapos maayos ang mga papeles ni Kathy ay sinundo siya ni Steve sa Pilipinas upang sabay na silang lilipad patungong Hawaii. Naging maayos naman ang pagsasama nilang dalawa at nagamay na ni Kathy ang buhay sa Hawaii. Sa una, hindi naman talaga gusto ni Kathy si Steve, ngunit dahil sa magandang kinabukasan na kayang ibigay ni Steve sa kanya, ay tinanggap na lamang niya ito dahil alam niyang matututunan naman niyang mahalin ito. Ang bagong mag-asawa ay tumira sa Hilo. Nakapagtrabaho din si Kathy sa isang candy shop at kahit nabuntis ay walang tigil sa pagkayod si Kathy. Tumigil lang siya isang linggo bago manganak. Determinado siyang magkaroon ng mas magandang buhay para sa kanyang sarili at sa kanyang pamilya. Ang kinikita ng mag-asawa ay sapat lamang para makabili ng isang maliit na bahay sa Mountain View at itaguyod ang lumalaking pamilya nila. Makalipas ang sampung taon, meron na silang apat na anak, tatlong lalaki at isang babae. Masaya ang pamilyang Dingle, pero hindi pa rin sinasang-ayunan ng pamilya ni Steve si Kathy at hindi pa sila tapos guluhin ng mag-asawa. Isang araw nagsumbong ang kapatid ni Steve na nakita niyang may suot na mamahaling relo si Kathy. Kaya't pag-uwi ni Steve ay agad na hinanap nito ang resibo. Nang makita ang resibo ay hindi naman ito mamahalin na inaakala niya. Kaya't kinumpronta ni Steve si Kathy at tinanong kung nasaan ang mamahaling relo nito. Pero itinanggi ni Kathy na meron siyang mamahaling relo. Lalong nagalit at nagduda si Steve at hindi siya naniwala sa asawa. Ngunit hindi lang yon. Isang araw ay tinawagan siya ng kanyang ina. Ipinakita dito ang larawan ng bahay na ipinapatayo ng nanay ni Kathy. Sabi ng ina ni Steve na nagtatago ng pera si Kathy at nagpapadala sa Pilipinas kaya't nakapagpagawa ito ng bahay. Nasulsulan siya ng kanyang pamilya at pinaniniwalaan naman ni Steve ang lahat ng sinasabi nila na si Kathy ay nagtatago ng pera at sekretong nagpapadala sa Pilipinas.
Dito na nagsimula ang pag-aaway ng mag-asawa. Wala nang tiwala si Steve kay Kathy at kahit ano pa man sabihin ni Kathy ay hindi na niya ito pinaniniwalaan. Nagsimula nang hindi umuwi si Steve sa bahay nila. Sabi niya lagi siyang nag-o-overtime para sa gastusin ng pamilya. Hanggang sa ilang buwang mawawala si Steve sa bahay, parang pinutol na niya ang ugnayan hindi lang kay Kathy pati na rin sa kanyang mga anak. May hinala na si Kathy na may hindi na magandang ginagawa ang kanyang asawa. Ngunit abala siya sa pag-aalaga ng mga bata at sa kanyang trabaho. Kaya't pinapunta niya ang kanyang nanay sa Hawaii para matulungan siya pangasiwaan ang bahay. Nagtanong ang kanyang ina na bakit hindi umuuwi si Steve at sabi niya busy daw ito sa trabaho.
I asked Kathy, how come he's never home? He came home, took his clothes, and went out again. He didn't even sleep there, not even one night.
Si Steve mismo ay nagsabi na dalawa na ang kanyang trabaho. Nagmamaneho na rin daw siya ng taxi sa gabi. Kaya't minsan sa sobrang pagod ay natutulog na lang siya sa loob ng sasakyan at ito ang dahilan ng hindi niya pag-uwi. Pero naghinala pa rin si Kathy na may kalokohang ginagawa ang asawa dahil hindi na ito nagpapalaba ng mga sinuot na damit. Pero hindi lang yon. Huminto si Steve sa pagbabayad ng mga bills at mortgage na lalong nagpahirap kay Kathy. Sinolo ni Steve ang kanyang sweldo at pinabayaan na ang kanyang mga anak. Kaya't kumuha siya ng pangalawang trabaho, ang pagwe-waitress sa isang restaurant, para masuportahan ang kanyang pamilya dahil sa kawalan ng suporta galing sa asawa. Maraming tanong si Kathy sa kanyang walang kwentang asawa, kaya't isang gabi nang minsang umuwi si Steve sa bahay at naiwan ang kanyang telepono pagkaalis nito, ay nakita ni Kathy ang kanyang pagkakataon na makakuha ng mga sagot. Nakita niya ang numero na araw-araw na tinatawagan ni Steve at nahanap niya ang address ng bahay nito. Agad niyang pinasakay ang mga bata sa kotse at siya ay nagmaneho papunta doon. Madali niyang nakita ang bahay dahil maliit lamang ang komunidad ng Hilo. Nakarating siya sa bahay ni Gloria Aquino. Siya ay nagtatrabaho sa katabing hotel kung saan nagtatrabaho si Steve. Matapang na kinumpronta ni Kathy ang magkalaguyo na magkasama pala noong oras ding iyon. Palaban din ang kabit na si Gloria, ngunit napigilan ni Steve na magsakita ng dalawa. Sa wakas ay alam na ni Kathy ang masakit na katotohanan na niloloko siya ng asawa at pati mga anak ay nasaktan sa nakita. Akala ni Kathy na sa pagkumpronta niya sa magkalaguyo ay magbabago na si Steve. Ngunit ito ay isang maling akala. Nakita pa niya ang videotape na may recording na katalik ng asawa ang kabit sa mismong kama nila. Pinapayuhan na siya ng mga kaibigan at kapamilya na maghain ng diborsyo, ngunit hindi niya ginawa dahil umaasa pa rin si Kathy na maaayos pa rin ang kanilang problema at mabubuo muli ang pamilya. At gaya ng maraming Pilipinong Katoliko noong panahon na iyon, ay naniniwala siya na bawal ang diborsyo.
Sa trabaho naman ni Steve, hindi pinapansin ang mga may bawal na relasyon dahil karaniwan na itong nangyayari doon. Gaya na lang ng katrabaho niyang Pilipina na si Cornelia. Meron itong kalaguyo sa loob ng departamento nila at hindi niya ito itinatago. Ang masaklap pa dito ay doon din sa hotel na iyon nagtatrabaho ang asawa niyang si Lito. Ngunit naka-assign ito sa ibang departamento ng hotel. Ngunit noong March seven, two thousand seven, isang malagim na pangyayari ang pumutok sa balita. Si Lito ay pumunta sa parking lot ng hotel at doon binaril niya ng labing walong beses ang kalaguyo ng asawang si Cornelia. Nabigla ang Filipino community sa Hawaii dahil mga Pilipino ang sangkot sa naturang kaso. Dahil dito nayanig din ang mundo ni Steve. Naisip niya na may problema din sila ni Kathy kaya't napagpasyahan na lamang niyang makipagdiborsyo na ng maayos sa asawa. Sumang-ayon naman si Kathy sa planong ito ni Steve dahil tanggap na niyang hindi na maaayos ang kanilang pamilya at lumalaki na rin naman ang mga bata. Pero nang magsimula ang divorce proceedings, nalaman ni Steve na maraming mawawala sa kanya. Siguradong mapupunta kay Kathy ang bahay at ang mga bata at kailangan ding magbayad ni Steve ng child support at mga dagdag gastusin sa bahay. Dahil dito umatras si Steve sa planong diborsyo dahil ayaw niyang akuin ang responsibilidad sa gastusin nina Kathy at ng mga bata at mawala ang bahay niya. Nung sinabi niya ito kay Kathy ay tinanggap naman siya muli ng asawa. Pero hindi naman nagbago si Steve. Patuloy pa rin ang kanyang relasyon sa kabit nito na si Gloria. Ngunit dahil sa naudlot na diborsyo ay nagsimulang manggulo ang kalaguyo ni Steve. Lagi na niyang tinatawagan si Kathy at kinukutya. May isang beses pa nga na tinawagan ni Gloria si Kathy habang katalik niya si Steve. Gusto talaga niyang sirain ang mag-asawa at nang masolo na niya si Steve. Habang tumatagal ay lalong dumadalas at tumitindi ang mga tawag ni Gloria. Kaya kahit si Steve ay nag-alala at tinulungan si Kathy na kumuha ng restraining order sa korte para tantanan siya ni Gloria. Parang muling naging maayos ang relasyon ng mag-asawa dahil sa pangyayaring ito. Ngunit ito ay panandalian lamang. Isang araw narinig daw ni Steve si Kathy na nagsabi ng I love you sa kausap nito sa telepono. Nagsimula na namang manghinala si Steve kay Kathy na baka mayroon na itong kalaguyo. Nakakatawa lang isipin na siya na nagkaroon ng ibang babae ng halos sampung taon ay ngayong pinag-iisipan ang sariling asawa na gagawa din ng ganon. Kahit na itinanggi ito ni Kathy ay hindi naniniwala si Steve. May pagkakataon pa ngang sinusuyo niya ang anak para lang tanungin kung may boyfriend ang kanyang ina. Pero hindi siya nagtagumpay dahil malayo na ang loob ng mga anak sa kanya. Hindi sila nagsalita at hindi nila ito pinansin.
He's being all nice. It was kind of like weird. Like I told him, why do you care?
When like you're doing the same thing? And then he kinda got mad and like he didn't say anything.
Lalong nagalit si Steve, kaya't humingi siya ng tulong sa kanyang pamangkin na si A J. Inutusan siya ni Steve na hanapin si Kathy at i-report agad sa kanya kung makita niya ito. Maya-maya lang ay tumawag si A J at sinabing nakita daw niya si Kathy na may kausap na lalaki. Agad na nagpaalam sa trabaho si Steve at sinabing may sakit siya at kailangang umuwi ng maaga. Sinundo siya ni A J at sabay na umalis para dalhin siya kung saan niya nakita si Kathy. Dito ay kumbinsido na siyang may ibang lalaki na ang asawa kaya't ngayon gusto niyang putulin agad ang relasyon ng dalawa. Noong May twenty-nine, twenty ten, bandang five P M ay natagpuan ni Steve ang kotse ni Kathy. Bumaba si Steve sa kotse at sinabi kay A J na umalis na at siya na ang bahalang makipag-usap kay Kathy. Sa puntong ito ay lumapit na siya sa sasakyan ng asawa. Nasa loob ng kotse si Kathy at biglang pumasok si Steve sa kabilang pinto at sinaksak si Kathy. Nabigla si Kathy sa mga pangyayari. Lumabas siya ng kotse at sinubukan tumakbo palayo ngunit hinabol siya ni Steve at sinaksak muli. Maraming tao ang nakasaksi sa pangyayari. May mga sumubok na tulungan si Kathy ngunit hindi nagpatinag si Steve sa paghabol sa kanya. Sa mga oras na iyon may lalaki nagmamaneho ang nakakita sa pangyayari, kaya't binangga niya si Steve upang wakasan ang mabangis na pag-atake nito sa asawa. Nadala ang thirty-eight years old na si Kathy sa ospital ngunit binawian din ito ng buhay dahil sa mga saksak na natamo nito. Si Steve ay naisugod din sa parehong ospital dahil sa mga sugat na natamo sa pagbangga sa kanya ng kotse. At nang magamot ang mga sugat ay siya ay sinampahan ng kasong second-degree murder at ang piyansa ay itinakda ng hukom sa one million dollars. Mabilis na kumilos ang mga pulis. Ang forty-eight years old na si Steve ay kinasuhan ng pagpatay. Ngunit sinubukan ni Steve ipaliwanag ang kanyang mga naging aksyon noong oras na iyon. Dala lang daw ito ng matinding galit at emosyonal na problema ng kanyang isipan kaya niya nagawang patayin si Kathy. Idinagdag ng depensa na nagkaroon siya ng isang anyo ng psychosis na dulot ng paninibugho. Sandali daw siyang nabaliw ng mga oras na iyon. Ngunit pinakita ng mga investigador na ilang araw lamang bago ang pagpatay ay naihayag na niya ang kanyang kapasidad para sa karahasan. Isang gabi ay nag-away daw sila ni Kathy at sinabi ni Steve na papatayin niya ito. Narinig ito mismo ng mga anak ng mag-asawa. Nakakuha din ng prosekusyon ng C C T V footage kung saan makikita si Steve na bumibili ng malaking kutsilyo sa isang tindahan ilang minuto lamang bago ang pagpatay.
There was footage from a supermarket in the downtown area where he buys The biggest knife there, not the smallest one, not a medium, but the biggest knife there, which he used to stab Kathy.
Naging malinaw sa lahat na ang pagpatay ni Steve kay Kathy ay kanyang pinagplanuhan. Hindi na nalusutan ni Steve Santos Dingle ang ebidensyang ipinakita sa korte kaya't inamin na niya ang pagpatay. Noong August twenty twelve, siya ay nahatulan ng life imprisonment na may posibilidad ng parole. Nakakalungkot ang nangyari sa mag-asawa na halos twenty years ng kasal. Sinira ng panghihinala na sinabayan pa ng paninira ng mga kamag-anak ni Steve. Maganda sanang kinabukasan ang naghihintay sa mag-asawa ngunit nagpadala si Steve sa sulsol ng iba. Isa na namang kwento ang inyong napakinggan at sana ay kapulutan ng aral. Nakakalungkot lang na hindi naging sapat ang pagmamahalan ng mag-asawa upang talunin ang kasamaan ng mga taong nasa paligid nila. Hanggang ngayon ay nangyayari pa rin ang ganito, hindi man umabot kagaya ng sinapit ni Kathy, ngunit maraming pamilya na rin ang nawasak dahil lang sa paninira ng iba. Huwag magatupiling isulat ang inyong saloobin tungkol sa kasong ito sa comment section. At sa ating mga manonood, shoutout po Miss Rosa Aloro, Mister Rocky Dalisay, Mister Manolo Miranda from Philadelphia, Miss Lenny Ornales from Switzerland, Miss Sanem Marmoles, Miss Eileen from Aichi-ken, Japan, Miss Galia Jean de los Reyes from Russia, Miss Maria Socorro Mejia from Italy, and Miss Corazon from Canada. God bless po sa inyong lahat at laging mag-iingat. Para naman sa mga hindi pa nakasubscribe, huwag kalimutang i-like ang video at pindutin ang subscribe button dahil malaking tulong po ito para mas mapabuti ng aking channel at para na rin matunghayan nyo ang mga true-to-life crime stories dito.